Hi guys. Ah, uh, eto ako ngayon sa loob ng ba sa ano sa labas ng bahay ko at may dumating akong isang kliyente na magpapagawa ng e-bike, no? Ah, nasira yung kanyang e-bike. Ah, na, na ano yung telescopic niya, yung yung kanyang sagulong, no? Ah, na-disalign yung kanyang butterfly ah, na baak. So ang ginawa natin, ibinalik natin sa dati at uh, winilding natin, no? Ah, ngayon na uh, ano na. So medyo okay na siya. So maganda na yung pagka ano pagka-align ko, no. Ah, ang nasira dito yung butterfly na baak dun sa pinag-anuhan ng tornilyo. So ano siya, sabi nung may-ari na lubak daw siya kaya pumutok yung butterfly. Yung ganito kasing uh, Johnson, medyo mahina yung kaniyang butterfly. At uh, guys, so na-welding ko na nga siya kanina, no? Uh, pagkatatapos ko lang siyang i-welding, uh, ikinabit ko. At uh, ito naman guys, no? Uh, ang gagawin naman natin ngayon dun sa hulihan, uh, wi-weldingin natin dahil uh, bumagsak yung hulihan, no? Iaayos natin. So guys, uh, araw na to. So itong aking gawa ngayon, araw ng linggo, uh, dito sa tapat lang ng bahay ang aking gawa. So guys, huwag lang kayong magsawa mag-follow, mag-like and share. Uh, i-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel. So guys, uh, mamaya ulit tayo mag-video guys. Mamaya natin ituloy. At uh, para matapos ko na to, babaklasin ko yung hulihan. So tapos ko nang itap yung ano, yung mga tornilyo dito. Yan guys, no. Ah, uh, nai-ano ko na siya, naitap ko na pati yung mga wire, no. Ah, uh, i, i ano na lang ito, itutops na lang itong cover, no. At uh, at tapos na itong unahan. So yung hulihan naman guys. Hi guys. O ito tayo ngayon at uh, nagwi-welding dito sa e-bike, no.
Ah, yung pala tinatanong ni Annette kanina sa akin. Sa may pagitan na kami kanina.
Hi guys. Shout out dyan sa lahat ng aking mga kaibigan, uh, sa aking mga followers. So ito, nag-a-align tayo na itong sa e-bike. Yan guys, at uh, ano, uh, inaayos natin to. Bali ito yung wini-welding ko ngayon guys. Ayan, yan. Oh. So guys, uh, dinadagdagan natin ang bracket. Pero yung unahan, na-align na natin, no, yung nabaak na butterfly na kinakabitan ng telescopic. No, uh, yun, uh, winilding natin guys para tumuwid kasi kahit daw nakaliko na siya, uh, nakaliko na yung manubela, eh yung gulong hindi pa rin naliko. <laughs> Kaya guys, uh, talagang ano, uh, nalubak daw kasi kaya pumutok yung ano, yung kanyang uh, uh, butterfly. So guys, uh, ito at uh, malapit na, patapos na rin. At ating inaayos itong welding na itong hulihan, no. Kasi minsan pag nasasakyan ng mga mabibigat, ng mga tatlo, uh, nagkalong-kalong dito, eh nagigiba. So dinagdagan natin guys. So lahat sa aking mga kaibigan guys, so i-follow nyo lang ako, like and share, uh, subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel. So guys, uh, maraming salamat sa lahat. Hanggang dito na lang yung aking uh, video at uh, bukas uli guys, uh, magkita-kita ulit tayo sa ano, sa pagbibideo ko.